Magandang araw, may gagawin mo tayong Sansio Oven toaster. Ito yung yung linalagyan ng mga tinapay or tasty na tino-toasted. Kung gusto mo maging malutong, tapos minsan lalagyan ng margarine para malutong siya tapos malasa. Bale ang problema nito, sabi ng may-ari, gumagana siya, tapos biglang mawawala yung yung init niya, kahit ano pa, kahit yung itong timer na to, nakalagay pa dyan sa sa number 5 or what, hindi pa natatapos to, nawawala yung baga niya. Yun ang nangyayari dito, hindi siya hindi nagtutuloy-tuloy yung yung init ng oven toaster na to, kaya yung linalagay nila, hindi lumulutong, hindi masyadong naluluto. Bali ang laman lang ano to ng ganitong oven toaster, ito lang. Tanggalin natin to. Ito, itong timer na to, tsaka itong ito. Ito, kung napapansin nyo ito, itong puting itong mahabang to. Yan, tsaka itong nasa baba. Ayan, ayan, oh. Ito, ayan. Yung mahabang yan. Yan, yan yung yung heater niya. Bali, ano yan, dalawa. Itong sa taas, tsaka itong nasa baba. Yan, pag nakita yung gumagana to, bumabaga yan, nagiging kulay orange or kulay red ang kulay niyan. Ibig sabihin, ano siya, gumagana yung init niya. Pero ngayon, bumabaga raw to, tapos nawawala, kahit hindi pa ano to, hindi pa natatapos ang timer. Yun ang hanapin natin sira para at least magamit na uli ng may-ari. Makapag na sila, makapag-toast sila ng mga tinapay, pandesal or tasty. Yan, baklasin natin. Tingnan natin kung ano yung nasa loob niya. Ito, dito tayo babaklas sa ilalim. Tatanggalin natin tong yung mga tornilyo niya para makita natin yung loob. Yan, ang pagtanggal nito, ito, inaangat lang to. Yan. Yan. Yan, natanggalan natin yung pinaka-cover niya rito sa ibabaw. Bali ito, tatanggalin na rin natin. Yan.
Kabilaan yan. Ayan. Ayan ang pagbaklas ng ano ng oven toaster. Ayan ang ano niya, yung laman niya rin sa loob. Ayan. Ito, kung mapapansin mo itong mga wire na to, ayan. Galing siya sa may ano, rito sa may pinaka-switch niya. Ayan. Ito yung linya niya. Itong isang linya ng ano ng kordon. Ito yung kordon niya. Dito pumunta yung isa dito. Tapos yung isa naman, ito, pumasok sa may pinaka-timer niya. Tapos lumabas dito yung linyang niyang isa. Tapos yung ano, dito naman sa ibabaw. Ayan. Yung dalawang linya ng ano ng kuryente, isa pumasok dito at isa pumasok dito. Ali, ayan, nakaano siya. Yung isang linya pumasok dito, lumabas dito. Tapos dito naman sa isang linya, pumasok dito, tapos lumabas dito. Bali yung dalawang heater niya, ang linya niya ano series. Naka-series siya, pag ganun siya. Kaya kapag ano, hindi uminit yung dito sa may ibabaw na to, hindi rin iinit sa kabila. Ganyan yun. Bali, ang gagawin natin, tetesterin natin to. Titingnan natin kung may contact ng dalawang linyang to ng heater. Nakalagay siya sa ano, times 10 ohms. Yan, sa may tester niya. Tetesterin natin itong ano, itong dalawang heater na to. Titingnan natin kung ano, kung okay pa siya. Short natin. Ayan, naka-zero naman siya. Bale ito, itong dalawang linyang to, galing to sa may ano, sa may heater. Testerin natin. Ayun, meron naman siya. Ayun. Kaya lang ano, gumagalaw-galaw siya. Ayan. Tingnan natin ngayon kung bakit. Ito, kung pagmamasdan mo itong anong to, yung dalawang nuts niya, ito. Tsaka ito, maluwag. Kaya siguro ano, kapag ginagamit nila, umiinit, nawawala-wala. Kasi ito, itong ano, pinaka ano niya, ano, maluwag siya. Pero yung heater naman niya, okay, kasi bumabaga naman siya eh. Kaya lang talagang nawawala lang. Hindi lang siya nagdidire-diretso ng ano, ng init. Bale, ang gagawin na lang natin dito, bali itong dalawang to, sisikipan natin. Tapos tetesterin uli natin kung hindi nagagalaw-galaw yung ano, yung analog tester.
Ayan, nasikipan na natin yung dalawang ano, yung dalawang nut niya. Bali, tetester uli natin. Titingnan natin kung ano, gagalaw-galaw pa yung ano niya, yung itong pinaka-needle niya, kung steady na siya. Ayun, naka-steady na siya. Hindi na siya yung parang nawawala-wala. Hindi na siya yung parang babagsak-bagsak dito yung needle niya. Naka-steady na siya ron. Ayan. Yun. Bali, ang naging problema lang pala nito, yung mga nut niya rito, nagluwagan kaya hindi magamit na may-ari ng dire-diretso. Kasi iinit siya, magbabaga siya, tapos mawawala. Iinit, mawawala. Ito pala naging problema yung mga nut niya. Yan, maluwag. Bali, ang gagawin natin, isasara na natin. Ibabalik na natin sa dati niyang pwesto para sa matingnan natin kung ano, kung dire-diretso na yung baga ng ano, ng oven toaster na to. Bali, lalagyan na muna natin siya ng isang tornilyo rito para sa hindi na siya ano, hindi na siya na gagalaw-galaw. Ito rin ano, itong pinakagitna, lagyan na rin natin. Ayan, naipasok na natin sa ano, dati yung pwesto. Kailangan yung pinaka nakaklam doon, sakto siya. Ayan, oh, nasa loob siya. Ayan. Para pantay siya tingnan dito. Ayan. Lalagyan na rin natin ng ano, isa pang tornilyo para hindi siya gagalaw-galaw. Tsaka itong gitna. Ayan. Ibalik na natin yung dalawang gilid. Balik, babalik na rin natin sa pwesto niya. Ayan, ah. Itong pinakailalim kasi nito, natatanggal ito eh, para yung mga dumi niya rito, matatanggal nyo. Yan o. Lumuluwag yan. Tapos, Ito, itong dalawang anong to, ayan, yung dalawang clamp na nakikita niyo to, yung dalawang nakalawit, pumapasok siya dito sa may pinakabutas niya, ayan, oh. Dito, dalawang yan, para hindi siya nalalaylay. Ang pag ano niya, ganito, oh. Ayan, iangat niyo siyang ganyan, sabay, tutulak niyo, ayan. Ayan, pumasok siya nun. Ayan. Kaya kapag nakalagay siya sa ibabaw, ayan, hindi siya ano, hindi siya bumabagsak-bagsak. Bali pa gusto niyo tanggalin to, ayan, oh. Ayan, ganyan paglinis niyan, yan. Tapos hilahin niyo konti, tapos pantay niyo ganon, tapos tulak niyo, yan, para kapit, yan. Yan ang trabaho niyan. Yan, bali na ibalik na natin, pantay naman yung ano niya, yung pinaka-lock niya rito, na ibalik natin parehas. Oh, ang gagawin natin na, susubok natin ngayon. Titingnan natin kung itong dalawang to, ito, yung puting to, yan, yung mahabang yan, saka sa may ilalim, yan. Titingnan natin kung magbabaga siya. Yan. Pag bumaga siya ng ano, ng matagal, na kahit mga isang minuto, o kahit konti lang, ibig sabihin na okay na siya. Ayan, sasaksak natin. Testerin muna natin. Ayan, 10 ohms pa rin. Nasa 10 ohms. Yan. Ano natin tong ano, timer niya. Tingnan natin kung magkakaroon ng contact. Ayun, nagkaroon. Hindi siya gumagalaw. Yan, ang gagawin natin, sasaksak natin siya. Nakasaksak na. Ayun, naka-timer siya. Tingnan natin kung babaga yon o kung mag-orange. Ayan o, o magre-red. Yan. Ayun. Kung napansin niya, ayun ah. Ayun o, kulay baga na siya oh. Bali, kulay orange or red. Yan. Tingnan natin sa baba. Ayun. Pareha siya. Ayun. Bali ano na, gumagana na siya ng ano, ng red, ng maayos. Tapos ito naman, dito nilalagay yung ano, yung mga gusto nilang ilagay na tinapay, tasty or pandesal or ano man na may margarine para at sa ano na siya, maluto maigi yan. Ganyan siya, ayun oh. Kitang-kita yung baga sa ilalim, tsaka sa ibabaw. Kasi ang trabaho nito, kapag bumaga sa may pinakailalim, pati sa ibabaw babaga. Kasi ang ano niya, ang wiring niya, bali ang wiring niyan dalawang yan, naka-series. Kapag may maluwag dyan, itong ibabaw tsaka itong ilalim, hindi magbabaga yan. Hindi gagana yan. Kaya pag may nakita kayong baga rito sa may ibabaw, ibig sabihin, meron na rin sa ilalim. Yan. Sige po, maraming salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe na po kayo sa mga ginagawa ko para at least lahat tayo nasusubaybayan. Sige po.